Ano pera?
Bilisan nyo!
Ano ba? Para mo na awa! Dali mo!
Dalawang baril ito, Anghel. Hindi mo babayaran, pero gagamitin mo ayon sa ipagagawa ko sa'yo.
Kinalulungkot ko, Major. Pero hindi ko matatanggap yung mga baril niyo.
Kung inaakala mo makakatanggi ka sa akin, mag-isip ka uli, Anghel. Dahil nakasangla na ang buhay mo sa akin at naniningil na ako ngayon.
Pero, Major,
Kapag tinanggihan mo ang mga baril na yan ngayong gabi, sa ibang paraan ako maniningil.
Please! Tara! Sakay! Go! Sige, tsaka! Dali nyo! Ano pera?
Bilisan nyo!
Tabi, tabi, tabi! Tara ninyo! Sir, punlaan ng palay ito ah. Bakit nyo kami dinala rito?
Tsaka, parang puklibingan to, sir, ah.
Sir, yung parte namin di nyo pa nabibigay ha.
<laughs> Hindi nyo nakakailanganin ng pera.
Ha?
Tapos na misyon nyo rito sa lupa. Huhusgahan na kayo sa impyerno.
Pero, sir, bakit ako?
Ikaw ang magiging sentensyador.
Sir, pinakinabangan niyo na naman yung mga yan eh.
Noon yun, pero hindi ko na sila kailangan ngayon. Masyado nang maraming nalalaman ng mga animal na yan. Kaya bago tumabil ang mga dila, kailangan manahimik na sila.
Angel! Kosa! Magkasama naman tayo ah!
Siya nga naman, Anghel!
Kayo talaga mga pulis! Nakinabang na kayo sa amin eh! Tapos ganito gagawin niyo sa amin?
Pero, sir, ba't?
Gawin mo! Kung hindi sasama ka sa kanilang pipila,
Anghel, wag! Para mo nang awa! Dali mo!
Tayo ay mga sibilisadong tao. Kristiyano. Kaya ang pagkamatay ng mga bilanggo ay hindi paraang makatao. Ano nang silbi ng ating husgado?
Anghel, anak, hindi ko naman sinasabi may kinalaman ka sa mga binabanggit ni Sharina. Gusto ko lang ipaunawa sa'yo na hindi naman ako nagkulang ng pangaral sa'yo. Maging tapat ka at mapagkakatiwalaan. Ang kapalaran ko bilang isang ina ay bukas na aklat para sa'yo. At ang bawat pahinang nakasulat doon, alam mo, hindi ako naglihim sa'yo, anak. Kaya huwag kang maglilihim sa akin.
Nay, hindi naman ako naglilihim sa inyo eh.
Nagsisinungaling ka eh.
Hindi rin ho.
Magtapat ka. Saan galing itong mga pera?
Nay, pumasok ho akong bodyguard. Yung perang ibinigay ko sa inyo, sweldo ko po yan.